Ang nineteen-year-old na Taiwanese na estudyanteng ito ang nahuli ng pulis na nagmamaneho matapos makainom at dahil dito siya ay naaresto at na-handcuff. Mas lalong naagrabyado ang pulis nang akalain nilang gumagamit ng pekeng I D ang babae. Ito ang before photo ng babae kung saan siya ay lampas sa isang daang kilo ang kabigatan. At heto siya ngayon, ang laki ng pinag-iba. Apat na taon ang kinailangan ng babae para mawala ng apatnapung kilo. Kaya naman pala inakala ng pulis na ang I D niya ay peke. Ang layo na kasi ng itsura niya sa litratong nasa I D. Congrats sa kanya dahil napaka-successful ng kanyang pagpapapayat. Pero sa susunod, don't drink and drive.